Okay ba? Ako po si Milcah M. Regaspi, BS Ed po na major in English. Kayo po, ano po?
Ako po si Juris Lorenzo ng BSEC.
Interviewin ko lang po kayo about sa mahalaga pa bang pag-aralan ang buhay at gawain ni Jose Rizal sa panahon po ngayon?
Mahalaga pa nga ba aralin ang buhay ni Jose Rizal sa panahon natin ngayon? Para sa akin, oo. Dahil isa sa mga example ng gawain ni Rizal ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Dito parang nirepresenta niya kung ano ang mangyayari sa panahon ng mga Kastila, di ba? At masabi naman natin na mahalaga aralin ng ano, di ba, ang history natin sa panahon ng Spanish colonization. Yun lang.
Thank you po.
Thank you po.
Po, ako po si Milcah M. Regaspi, BS Ed po na major in English. May katatanong lang po ako kung mahalaga pa bang pag-aralan ang buhay at gawain ni Jose Rizal sa panahon po ngayon?
Opo, kasi yung sa tingin ko bilang isang mamamayang Pilipino, responsibilidad natin na aralin yung ating kasaysayan. Kasi kung wala yung kasaysayan natin, wala rin tayo. At yung pag-aaral po sa buhay ni Rizal at yung mga nagawa nito, malaki po yung naging impact niya sa ating pamumuhay ngayon. Isa nga po sa mga nasabi ng mga teacher ko dati sa history, yung history, hindi lang siya pag-aaral ng kasaysayan natin, kundi pati na rin ang pagtalakay kung paano nabuhay yung ating mga ninuno. Tapos lastly po, ano rin, nagtuturo rin po siya ng patriotism sa mga kabataan natin.
Thank you po. Ano po ang pangalan niyo?
Ano po, Ariel Joshua Hirang po, BS ECE.
Thank you po, sir.
Thank you po.
Hello po, ako po si Milcah M. Regaspi. Kayo po?
Ako po si Abigail Ignacio.
Sige. May katanungan lang po ako, interview. Konti lang. Mahalaga pa po ba pag-aralan ang buhay at gawain ni Jose Rizal sa panahon po ngayon?
Opo, kasi po, parang ito po yung kwento sa Natin sa Pinas at dito rin po tayo nanggaling, so dapat kilala kilala natin yung nakaraan natin. Yung kwento ng bayan natin kasi dahil po sa kwento ni Rizal, dun po tayo natuto kung dun po natin pala nalaman lahat ng mga past, mga nangyari sa or mga parang mga buhay nung dating ano natin, mga tao po sa Pinas, mga gano'n. Parang dun po natin nakikilala yung dating Pilipinas na kung ano yung mga hirap nila doon natin nalaman dahil sa kwento niya. And dahil rin po sa kwento na sinulat niya, doon po natin nalaman na grabe pala yung naranasan ng mga tao na yun nga po sa panahon na yun, grabe po yung hirap nila. Parang ramdam po natin yung hirap na inano nila at so yun po, kailangan mas mahalaga po kilala natin yung bansa natin kasi dito po tayo nagmula. So, mas mahalaga po yung pag-aralan ngayon at matutunan pa rin hanggang ngayon at malaman.
Sige, thank you po.